Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pambansang halalan ay hindi natin maitatago. Maging ang mga bata ay may kamalayan kung ano ang nagaganap sa paligid sapagkat mismong sila ay napapakanta sa awitin ng bawat partido. Subalit ito rin ang siyang pinakamaselan sa lahat sapagkat wastong pag-iingat ang ating kinakailangan upang piliin ang nararapat na pangulo. Noong malapit nang mamatay si Moises, batid niyang ang Israel ay kailangan magkaroon ng pinunong hahalili sa kanya. Subalit paano niya isinakatuparan ang pagpili? Sa pamamagitan ba ng boto? Ipinamana ba niya ang tungkulin sa kanyang mga anak? Matutunghayan natin ang kasagutan sa ikadalawamput pitong kabanata ng Bilang, unang talata hanggang ikadalawamput walong kabanata, talatang dalawa. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Tayo ay nasa bahagi ng aklat ng mga bilang na pinamagatang Ang Bagong Henerasyon. Nakita natin noong nakaraan nang ipatupad ang census, si Josue at Caleb lamang ang mga taong nabubuhay na naitala sa unang pagkakataon. Ibig sabihin, ang lahat ng dalawampung taon pataas ay namatay sa loob ng apatnapung taon. Iyon ay napakahirap na mga taon sa disyerto at sila ay nangamatay. Ang Israel ngayon ay binubuo ng bagong henerasyon at ang bagong henerasyon na ito ay may mga bago ding problema. Palagian ang problema ng isang henerasyon kung paano unawain ng ibang henerasyon dahil ang bawat henerasyon ay hinaharap ang kani-kanilang partikular na problema. Sadyang nakakawili na may taong ipinalalagay niya ang ganito. Kung ikaw ay bata pa, pinupulaan mo ang nakakatandang henerasyon. At kung ikaw naman ay matanda na, pinupulaan mo naman ang nakababatang henerasyon. Ito ay patunay ng likas na pagkatao. Sa pagtatalakay natin sa dalawamput pitong kabanata ng Aklat ng Mga Bilang, makikita natin na ang bagong henerasyon ay ipinapakilala dito na bagong problema. Sa katunayan, hindi alam ni Moses ang kanyang gagawin. Kailangan magsumamo siya sa Panginoon dahil ayon sa mga batas ng ibang bansa, ang mga babae ay walang halaga. Sa katunayan, sila ay itinuturing bilang mga pansariling pag-aari.
Ang mga anak ni Zelofehad Makir na anak ni Manases at apo ni Jose ay naghabol sa mana ng kanilang ama. Sila'y sina Maala, Noah, Hogla, Milka at Tirsa. Ito po ay matatagpuan sa talata isa. Kung marami kang anak na babae sa iyong pamilya, kaibigan, at ikaw ay naubusan ng pangalan at hindi mo gusto ang mga ordinaryong pangalan, ito ang listahan na maaari kong imungkahi sa iyo. Mala, Noah, Holga, Milka at Tirsa. Wala pa akong narinig na pangalang babaeng ganito. Ngunit ito ang pangalan ng mga anak na babae ni Zelofehad. Sa talata dalawa hanggang lima ay ganito po ang sinasabi. Lumapit sila kay Moises, sa saserdoteng Eleazar, at sa mga pinuno ng Israel sa harap ng toldang tipanan. Sinabi nila, ang aming ama ay hindi nagkaanak ng lalaki. Namatay siya sa sariling kasalanan. Hindi siya kasama ng pangkat ni Kore na nagkaisa laban kay Yahweh. Dahil ba sa wala siyang anak na lalaki, ay buburahin na ninyo sa amin ang ganang kanya? Ang usapang ito'y iniharap ni Moises kay Yahweh. Makikita ninyo ang problema. Ang lalaking ito na si Zelofehad ay namatay sa ilang. Mayroon siyang limang anak na babae at walang anak na lalaki. Ayon sa batas ni Moises, lumalabas na ang anak na lalaki ang magmamana ng mga ari-arian at ang mga babae ay maisasantabi. Sa mga batas ng ibang bansa, tiyak na walang halaga ang mga babae. Ngayon, ano ang gagawin nila? Ang mga anak na babae ni Zelofehad ay napakapusok. Sa panahon ngayon, nakakarinig tayo ng malaking bahagi tungkol sa karapatan ng mga babae. Kung gayon, tiyak nakuha na nila ang kanilang karapatan sa Biblia. May mga nagsabi ilang taon na ang nakaraan na ang Biblia ay para sa lalaki lamang. Ngunit ganunpaman, habang binabasa ko ang Biblia, ay lalong nakikita ko na ang salita ng Diyos ay binibigyan ang mga kababaihan ng kanilang karapatan at naniniwala ako na dapat lang makuha nila ang kanilang karapatan. Hindi talaga alam ni Moises ang kanyang gagawin. Palagay ko, sinabi niya sa kanila, "Mga binibini, hindi ko alam ang sasabihin ko sa inyo. Nakikita ko na mayroon naman kayong matuwid na layunin. Ngunit ayon sa batas at kaugalian natin sa ngayon, sigurado na wala kayong makukuha kahit ano." Kaya't si Moises ay dinala na lamang ang kanilang mga hinaing sa Panginoon.
Sa talata anim hanggang pito ay ganito po ang ating mababasa. Ang sagot ni Yahweh, tama ang mga anak ni Zelofehad. Dapat magkaroon ng kaparte ang kanilang ama. Ang mana niya ay ibigay mo sa kanyang mga anak. Nakita niyo na, ang Panginoon ay nasa panig ng karapatan ng mga kababaihan. Ito ang isa sa pinakapambihirang batas na hindi mo maisasaisip. Nabubuhay tayo sa panahon na kung saan ang ganitong patakaran ay pangkaraniwan. Napakahirap sa atin na ilagay ang ating mga sarili sa panahon kung saan ang mga babae ay itinuturing na personal na pag-aari. Kung minsan, meron tayong nababalitaan na isang babaeng kinakalakal sa mga kalalakihan. Ang mga babae ay ginagawang kalakal sa kanilang murang edad. Sila ay kinakalakal na kagaya ng mga hayop. Nakalulungkot isipin, ang mga kaugalian na ito ay umiiral pa sa mga sinaunang tao. Bawat babae ngayon ay dapat magpasalamat sa salita ng Diyos dahil ang Biblia ang kauna-unahang nagbigay sa mga kababaihan ng kanilang karapatan. Ito ay isang kahangahangang bagay. Tama ang sinasabi ng mga anak na babae ni Zelofehad. Bigyan mo sila ng ari-arian na pinakamana. Dahil dito, ang Diyos ay naglagay ng utos at pamantayan para sa kanila. Sa talatang walo hanggang labing isa ay ganito po ang sinasabi. At sabihin mo sa mga Israelita na kapag ang isang tao ay namatay na walang anak na lalaki, ang mana niya ay ibibigay sa mga anak na babae. Kung wala ring anak na babae, ang kaparte niya ay ibibigay sa kanyang mga kapatid. Kung wala siyang kapatid na lalaki, ay ibibigay sa kanyang amain. Ang mana ay ibibigay sa pinakamalapit niyang kamag-anak. Ito ay mananatiling tuntunin sa Israel. Ito ay kahangahangang hakbang pasulong. At ito ay ginawa noong mga isang libo limang daang taon bago dumating si Kristo sa mundo. Ako ay humahanga sa kapusukan at katapatan ng loob ng mga babaeng ito. Ako ay humahanga din sa kanilang pananampalataya. Sinasabi sa aklat ng Hebreo labing isa anim, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ng gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. Ang limang dalaga ay gustong maangkin ang mana ng kanilang ama. Hindi kaugalian o nasusulat sa batas sa panahong iyon na maaari nilang makuha ito, kaya humiling sila ng may pananampalataya at sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, ibinigay ng Diyos ang kanilang hinihiling na mana.
May kahangahangang aral dito sa atin ngayon. Sinasabi na tayo ay pinagpala ng lahat ng pagpapalang espiritual sa sangkalangitan kay Kristo. Epeso isa tatlo. Naniniwala ako na dinidinig at tinutugon tayo ng Diyos, hindi lamang sa espiritual na pagpapala, kundi sa mga material na bagay din. Sa palagay ko, karamihan sa atin ay higit kumulang ang mga pulubi dito sa ating mundo, sapagkat hindi tayo lumalapit sa Diyos bilang mga anak niya at humihiling ng mga bagay-bagay sa Kanya. Nais ng Diyos na maging mabuti sa atin. Sa aking buhay mananampalataya, palagi akong nag-aalinlangan na humiling sa Diyos ng mga material na bagay. Nag-aaral ako sa seminaryo at nagtatrabaho din sa pahayagan sa Memphis. Kapag may anunsyo ng mga binibenta na sasakyan, tinitingnan ko ito. Kung ito ay mura, bibilhin ko. Gagamitin ko ng mahigit isang taon at ibebenta ko rin sa dating halaga. Nang nakatapos na ako sa seminaryo, humiling ako sa Panginoon ng mainam na segunda manong sasakyan. Ngunit alam ba ninyo kung ano ang ginawa ng Panginoon? Binigyan niya ako ng bagong sasakyan. Bakit ba hindi ako humiling sa Kanya ng bagong sasakyan? Marahil tayo ay mahirap dahil hindi natin alam kung ano ang hihilingin natin. Higit pa roon, mayroon tayong mga tinataglay na kahangahangang espiritual na taglay natin galing kay Hesukristo. Nais niyang panghawakan natin ang mga ito sa pananampalataya. Ang mga anak na babae ni Zelofehad ay dumating at hinihiling ang ari-arian ng kanilang ama. Sa panahong ito, mayroon tayong mga pag-aaring espiritual na kailangang hilingin. Sabihin natin sa ating ama na nais natin ang ating mana at nais natin ang mga espiritual na pagpapalang ito. Nais niya tayong pagpalain. Tunay nga, nakahanga-hanga ang ating Panginoon. Tayo ay hahatulan sa isang malungkot na tagpo. Sinubaybayan natin si Moises ng mahabang panahon. Sa katunayan, dahil siya ang sumulat ng Henesis, tayo ay kasama niya mula Henesis hanggang ngayon. Sa pagkakataong ito, siya ay maghahanda na pumanaw sa mundong ito. Ang sabi po sa talata labing dalawa hanggang labing apat, sinabi ni Yahweh kay Moises, umakyat ka sa bundok ng Abarim at malasin mo ang lupaing ibibigay ko sa mga Israelita. Pagkatapos, mamamatay ka na. Mapipiling ka na sa iyong mga magulang tulad ng nangyari kay Aaron. Sumuway ka rin sa akin sa ilang ng Zin nang maghimagsik sa akin ang mga Israelita. Hindi mo ako binigyang dangal noon sa harapan ng bayan sa mga bukal ng Meriba at Kades.
Tinutukoy ng Diyos ang pagkakataon kung saan hinampas ni Moises ang bato matapos sabihin sa kanya ng Diyos na kausapin ito. Sinabi ng Diyos na ito'y isang paghihimagsik laban sa kanyang utos dahil ginawa ito ni Moises. Pinayagan lamang siya na makita ang lupaing pangako. Hindi siya pinayagang makapasok dito. Sa aming klase sa Bible School ay tinanong ko ang aking mga kamag-aral. Ito ay masasabi kong madayang tanong. Si Moises ba ay nakapasok sa lupang pangako? Karamihan sa mga estudyante ay nagsasabi nang hindi siya nakapasok. Paminsan-minsan ay may matalinong estudyante na magsasabi, oo, nakapasok siya at talagang nakapasok siya. Kasama niya ang Panginoong Hesus doon sa bundok ng pagbabagong anyo. Ito ay pagkatapos ng kanyang kamatayan. Dito ay natanaw lamang niya ang lupang pangako. Hindi siya pinayagan ng Diyos na makapasok dito. Ang pagsuway ay pinipigilan ang karamihan sa atin na makapasok sa ating espiritual na pag-aari. Ang kawalan ng tiwala ay palaging nauwi sa pagsuway. At ito ang eksaktong nangyari kay Moises. Basahin naman po natin ang labing walo hanggang labing siyam na talata. Sinabi ni Moises, "Hinihiling ko Yahweh, Diyos na bukal ng buhay, na pumili kayo ng isang taong mangunguna sa Israel. Sa gayon, hindi ito matutulad sa tupang walang pastol." Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ipatawag mo si Josue at ipatong mo sa kanya ang iyong mga kamay. Siya ay puspos ng Espiritu. Patayuin mo siya sa harapan ng saserdoteng si Eleazar at ng buong Israel upang malaman nila na itinalaga mo siya bilang kahalili mo. Kailangang may isang hinirang na papalit sa tungkulin ni Moises. Dapat siya ay puspos ng Espiritu Santo. Gusto kong linawin na ang pagpatong ng mga kamay ay hindi upang siya ay mapuspos ng Espiritu o bigyan siya ng kapangyarihan. Ang tanging maibibigay nito ay mga mikrobyo. Ngunit ang tinutukoy dito ay paghalili o pagsasama sa isang gawain. Kung maaalala ninyo, ipinatong ng mga kapatiran ng kanilang mga kamay kay Pablo at Barnabas at isinugo mula sa Antioquia. Nagbigay ba iyon ng kapangyarihan sa kanila? Hindi. Ang kapangyarihan ay nanggagaling sa banal na Espiritu ng Diyos. Ito'y upang ipakita na ang iglesia ay kinikilala ang pakikipag-ugnayan nila sa dalawang lalaking ito sa gawaing pangmisyon. Iyon ang ibig sabihin ng pagpatong ng mga kamay. Si Josue ang papalit kay Moises. Nang matapos ni Moises ang trabaho, si Josue naman ang aako nito.
Makikilala natin ng husto ang taong ito kapag tayo'y dumating sa aklat ng Josue. Sa palagay ko, si Josue ang pinakamahalagang tao sa loob ng kampo nang siya ay pinili upang pumalit kay Moises. Sa isang banda, siya ang taong hindi mo aasahan na pumalit kay Moises. Alam niyo ba kung bakit? Siya ay isang pangkaraniwang tao lamang. Walang nagsasabing si Josue ay may malaking posibilidad na maging mahusay at magtataglay ng kakayahan na maging isang pinuno. Siya ay pangkaraniwang tao lamang. Inihayag ni Josue kung ano ang magagawa ng Diyos sa isang ordinaryong tao. Ang mga aklat ni Josue at ng mga hukom ay palaging nagbibigay sigla sa akin. Gustong-gusto ko ang dalawang librong ito sapagkat inihahayag nila kung ano ang maaaring magawa ng Diyos sa mga ordinaryong tao. Kung ipagkakaloob ng isang tao ang buhay niya sa Diyos, tatanggapin siya ng Diyos at gagamitin. Ang ibig sabihin ay gagamitin niya tayo kung ipagkakaloob natin at hahayaang gamitin tayo ng Diyos para sa kanyang gawain. Walang halaga sa Diyos kung sino tayo, kung tayo ay isa lamang ordinaryong tao. Kung bukas ang ating loob na magpagamit sa Panginoon, pupuspasin tayo ng kanyang banal na espiritu para sa kanyang gawain. Tunghayan naman po natin ang talata dalawampu hanggang dalawampu't tatlo. Isalin mo sa kanya ang iyong karapatan upang sundin siya ng lahat. Kay Eleazar niya malalaman sa pamamagitan ng Urim kung ano ang aking kalooban. Kung ano ang sabihin ni Eleazar ay susundin ng buong kapulungan. Sinunod ni Moises ang lahat ng sinabi ni Yahweh. Ipinatawag nga si Josue, pinatayo sa harapan ni Eleazar at ng buong bayan. At pagkatapos, ipinatong niya rito ang kanyang mga kamay at itinalagang kahalili niya. Kaya si Josue ang hinirang upang pumalit kay Moises. Makikita natin sa takdang panahon, pagkatapos mamatay ni Moises at sa katapusan ng aklat ng Deuteronomio, si Josue na ang nanguna sa kanila. Basahin naman po natin ngayon ang Kabanatang dalawampu't walo, talata isa hanggang dalawa na ganito ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na sila'y mag-alay sa akin ng mga handog na pagkaing butil, handog na susunugin, at mababangong handog sa takdang panahon. Pansinin natin ang mga katagang mag-alay sa akin ng mga handog, handog na susunugin, mababangong handog sa akin. Kung ating babalik tanawin sa aklat ng Levitico na mayroong limang uri ng paghahandog. Sa limang uri na ito ay tatlo ay mabangong handog para sa Panginoon.
Ang mabagong handog ay kumakatawan sa pagkatao ni Jesus at ang hindi mabangong handog ay ang ginawa ni Jesus sa krus upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Dito ay nangungusap ang Diyos tungkol sa matamis at mabagong handog at tinawag niya itong handog sa akin. Ang mga handog na ito ay hindi tumutukoy kung ano ang ginawa ni Jesus para sa atin o ang mga kaisipan sa Kanya. Sa halip, ito ay tumutukoy kung ano ang iniisip ng Diyos sa Kanya. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Marami tayong naririnig ngayon tungkol sa pagsamba at gawaing pagsamba. Subalit tayo ba talaga ay tunay na sumasamba sa Diyos? Ang tunay na pagsamba ay ang pag-iisip natin ng mga bagay na kalooban ng Diyos. Ang matamis at mabangong pagsamba ay tumutukoy sa kung ano ang tingin ng Diyos kay Jesus. Ang Diyos ay nalulugod sa ginawa ni Jesus para sa atin doon sa krus ng Kalbaryo. Ikaw ba ay nananalig sa katotohanan ito? Ang kanyang paanyaya ay masusumpungan sa aklat ng Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't walo. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Ipinagkaloob mo na ba kay Jesus ang kabigatan ng iyong mga kasalanan at tinanggap siya bilang iyong tagapagligtas? Ikaw ba ay nalulugod kung sino si Jesus? Kung siya ay hindi anak ng Diyos, ay baliwala ang kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Ang tunay na pagsamba ay ang pagkilala kung sino siya at ang paghanga sa kanyang katauhan. Sa makatuwid ay ang pag-iisip natin sa kanya kung sino si Jesus sa Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang Kanyang mga salita. Manalangin po tayo. Muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Muli salamat sa mga pagpapala ng iyong salita na aming nasumpungan at nagpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.